Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, ang kwento ng mga bata sa Verde Passage.
Tinutulungan ko lang magulang ko.
Kung papipiliin ka ba, gusto mo mag-aquarium talaga?
Hindi po. Hindi po gusto mag-aquarium.
At ang mga umano'y kalabisan sa MWSS.
Ang totoo nga ho, yung isang mga kasamahan namin, yung walang mabiling gamot, nagkakamatay. Kaya nagpupunta sa kanilang opisina, ugod-ugod na eh. May naka-wheelchair, may naka-ano, hindi pa nila naawa sila ron eh.
Itong La Mesa Watershed, ang natitirang forest land sa Kamaynilaan na may lawak na 2,700 hectares. 700 ektarya nito nagsisilbing water reservoir na nagsusuplay ng tubig sa 13 milyong residente ng Metro Manila.
Para magkaroon ng tamang supply ng tubig, kailangan alagaan ang mga watershed. Sa watershed po, puno ang kailangan. Pati po iyon na dapat puno ang nakatayo, tinayuan nila ng bahay para sa matataas na opisyal ng MWSS.
Isa lang ito sa maanghang na salitang binitiwan ni Pangulong Noynoy Aquino laban sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS sa kanyang kauna-unahang SONA.
Sa bawat sandali po ng pamamahala ay nahaharap tayo sa isang mas malaki kaysa
Ang mga pabahay para raw sa mga empleyado at matataas na opisyal ng MWSS natuklasang itinayo sa loob mismo ng La Mesa Watershed. 2004 nang itayo ang 3 ektaryang La Mesa Heights para sa mahigit 100 empleyado ng MWSS. Magagara ang mga bahay dito at may ilan na kasalukuyan palang itinatayo.
It is given to all MWSS employees. From the lowest employee dito is the utility. Gandun yun, from the Board of Trustees to down. May kanya-kanyang cut yun, depending on ano, kanya-kanya ding pwesto, okay? Mga drivers dito, mga rank and file, ito mga section chief, and so forth. Meron, raffle din pati yan.
Base sa report ng Commission on Audit noong 2007, binenta sa halagang 500 pesos per square meter ang lupa rito. Pero hindi raw dumaan sa appraisal ng COA o maging ng independent appraiser. Ayon kay Representative Castelo na siyang umupong Committee on Housing ng Quezon City sa mga panahong naitayo ang pabahay, wala raw isinumiteng subdivision plan na isang mahalagang requirement sa pagtatayo ng pabahay ang MWSS.
Yun ang nakakataka dahil lahat naman talaga ng subdivision ay dapat dumaan po sa aming tanggapan.
We followed all the procedures. Meron kaming ECC na tinatawag. Kasi bago ka mag-construct, bago ka mag-umpisa ng proyekto, meron ka dapat na Environmental Certificate of Compliance ng DENR. Meron kami yan. We will not go into that kung wala kaming ECC.
Ang epekto naman sa kalikasan ang pinangangambahan ng Haribon Foundation. Makakasama raw sa La Mesa Watershed ang pagtatayo ng mga bahay malapit dito.
Pag binawasan mo yung watershed area, siyempre mababawasan yung kanyang service na maibigay. Hindi na ganun ka epektibo. So pag nabawasan yung lalo na yung forest cover, yung ability to supply ng watershed area sa tubig ng watershed, yung dam mo, makompromise.
Gayunman, pinanindigan ng La Mesa Heights Homeowners Association na legal ang pagtatayo nila ng pabahay dito.
Hindi na siya bali kasama sa Forest Reserve dahil nung mapirma niyo ni Presidente Arroyo yung as Forest Reserve ito, nandito na po yung mga bahay na to.
Giit naman ng DENR, iparerepaso nila ang clearance na ibinigay sa La Mesa Heights. Bukod sa 3 ektaryang housing sa kabilang bahagi naman ng La Mesa Watershed, ipinagbili naman ng MWSS ang 58 ektaryang lupain sa 1,400 empleyado nito noong 2006 sa bisa ng Collective Bargaining Agreement sa pagitan ng ahensya at mga labor unions nito. 5 piso at 50 sentimo per square meter ang halaga nito. 2007, nang idineklarang protected area ni dating Pangulong Arroyo ang La Mesa Watershed. Pero may kaakibat itong kondisyon na subject to private rights. Ibig sabihin, kailangan din bigyan ng konsiderasyon ang mga nakabili na ng lupa dito. Kaya ang mga beneficiary ng lupa, iginit na may karapatan sila sa lupa.
Kami ay may karapatan. Dapat noong pang 1968, nakuha namin yan sa CBA. Binayaran namin yan kung ano ang presyo noong 1968. Nasa desisyon yan ng Korte Suprema.
Sa suma total po, aabot ang lahat ng 2.5 milyong piso kada taon sa bawat membro ng board. Lahat ng ito ay binigay nila sa kanilang mga sarili habang hindi pa nababayaran ang mga pensyon ng kanilang mga retirees.
Isa si Mang Agapito, 76 na taong gulang sa mga claimants ng benepisyo ng MWSS. 39 na taon siyang nagtrabaho bilang Senior Chemical Treatment Operator. 1996, nang kumuha siya ng early retirement package na nagkakahalaga ng 500,000 piso.
Pero matapos sa mahigit 14 na taon, 40% o 200,000 piso pa lang ang naibibigay sa kanya ng MWSS. Ang mas masakit, kinulang pa ang nakuha niyang benepisyo matapos siyang dumaan sa operasyon sa puso at maputulan ng kanang binti nung nakaraang taon.
Oo, nagastos namin. Kulang pa yun, no? Eh, ilan lang itong huling-huling na nakuha ko, eh, 73,000 lang. That is the 15% of the remaining balance. Eh.
Kaya malaking tulong raw sana kung may bibigay na sa kanila ang natitira pang perang dapat ay napunta na sa kanila noon pa.
Ang totoo nga ho, yung isang mga kasamahan namin, yung walang mabiling gamot, nagkakamatay. Alam naman nila eh, na gano'n ang nangyayari eh. Dahil nagpupunta sa kanilang opisina, uugod-ugod na eh. May naka-wheelchair, may naka-ano, hindi pa nila naawa sila ron eh. Eh kasamahan din naman sila, di ba kasamahan namin sila?
We're looking at giving another 15% for approval of the Board of Trustees. Kasi wala naman kaming pwedeng i-disperse na walang approval ng board. Okay, so anything will have to go. Our recommendation will go to the board, the Board of Trustees will approve. And I'm sure the Board of Trustees will approve that. Para sa, gusto nga ng Board of Trustees nung nag-present kami ng recommendation noon is to accelerate. Sana ma-facilitate natin. Gusto nga lang 1 year, pabayaran ng 1 year eh.
Ang nakakalungkot, habang patuloy ang tila walang katapusang paghihintay ng mga Agapito at iba pang retiree ng MWSS. Ang matataas na opisyal naman ng ahensya, sumusweldo ng milyon-milyon at nakakuha ng napakaraming benepisyo kada taon.
Kung maaari lang, yung sinabi ng Presidente ng Pilipinas, eh, bayaran na nila lahat ng mga benefits na hindi na namin natatanggap. At para naman kami lumigaya. At makapagpagamot kami. Dahil kailan lang ba buhay namin? Matanda na kami. Buti kung tumagal pa kami ng 10 taon.